Kim Chiu at Paulo nakauwi na kanina, Bela at Ate Heidi lumabas.
Grabe to. May kasalanan ka sa akin.
Marami nga ang talagang nag-abang sa pag-uwi sa Pilipinas nila Kim Chiu at Mister Paulo Avelino, pero mas pinili nga ng dalawa na maging pribado at hindi na magbigay ng detalye sa kanilang pag-uwi. Bagamat wala pang paramdam sa social media, ay lumabas naman ang balita na nakauwi na umano sa Pilipinas sila Kim at Paulo Avelino. Yung min-message ako kanina sa airport paglapag ng dalawa, di ko na kaya mag-teleport, ang forecast ko kasi hapon pa today, mga ninja. Ibinahagi din na isa sa mga gym buddy ng dalawa, ang ibinigay umanong pasalubong sa kanila nila Kim at Paulo. Samantala nakatakda na rin sa Lunes ang kanilang guesting sa Showtime para sa kanilang upcoming movie, sa hapon naman ay ang kanilang interview. At habang wala si Kim kahapon ay lumabas naman sina Bela Padilla at Ate Heidi.
Wala namang bangus ah!
Oo nga, pati balat, oh.
Anong bangus? May nakita ka bang bangus?
Wala!
Sobrang sarap.
Saka wala din bangus.
Ang bestie naman ni Kim na si Darren ay nasa ospital pa din, ibinahagi din ito ang kanyang mga natanggap na regalo.